Sapat
Hello guys, for the mekos-mekos nagmamarites kasi pinagdadamutan kami ng kanin or rice dito. Ang kulang ang pagkain dito. Kaya nagsama din namin sa ano ba, hindi yung amo. Kaya magmekos-mekos kami. At saka bumili kami ng inumin namin yung pangtunaw at saka pangtunaw. Ayan guys, titingnan niyo mamaya yung uh, pagkain namin. Kaya nagsasaing kami ng konting asain sa konting kanin. So, nagmimekos-mekos sila doon sa kabila.
Hala naman si ano, si vlogger, oh.
May wala yung pakialam doon. So mamaya, magmimekos-mekos kami.
Lumayas ka dyan, Munawara! At hindi ka dyan kausap.
Kaya yon. So, yan guys, no, yung nimekos-mekos ng isa.
Nainis ako sa pagmumukha mo.
Ayan.
Manawara?
So mamaya, papakita ko sa inyo ang inimekos-mekos namin.
Manawara?
So, let's go guys!
Yes. Tama na.
Wait lang guys, di daw sila ng bigas kasi pinagdadamutan or sinisita sila ng uh, aming kasamahan din sa dito sa bahay, hindi amo. So guys, kasamahan, nagdadamot yung isa. Ayun. So, hayaan natin sabi ko.
Mekos, mekos, ere.
Kaya mga kababayan, bago kayo mag-abroad, pag-isipan nyo muna ng sampung beses kayo mag-isip ng pag-abroad kasi hindi basta-basta ang sinasabi na O F W guys. Kaya yan, tingnan nyo ang aming ginagawa. Dahil po ay kami po ay pinagdadamutan, kami po ay nagluto na galing sa bawat isa dyan kasi nag-amot-amot kami. Isipan namin ay bawat sa amin ay magdala kami ng kung ano-ano meron sa aming bahay. Yan po ang aming pagkain, bawat isa ay magbaon, bawang, sibuyas, o kaya uh, kalahating manok. Yung soft drinks namin ay nag-amot-amot kami bawat isa kaya kami ay nakabili ng ganyan. So ayan guys yung aming uh, pagkain, madami dahil po ay kami po ay siyempre tayong mga Pilipino may utak. Uh, yun ang naisipan namin, bawat isa ay magdala.
Ayan guys, yung gutom na gutom. Ayan oh. Oh, mukhang gutom na. Gutom na gutom sila kasi anong oras na guys. Ngayon lang kami pinapakain, pinapahugas pa kami, grabe. Guys, uh, yung magbabalak mag-abroad ha, iisipin nyo sampung isip. Pag-isipan nyo mabuti ng sampung beses ha. Anong oras kami papakainin dito? Alas tres na ng pero. Ayan, guys.
Tayo next week. Sponsored by Nursing.
Yan ang kaabangan.
Abangan sa bagong kabanata.
Ay, ay, tagka.